Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Nice Yoga Channel Blind Drama.
Come in.
Chip!
Agent Luna.
Ginpatawag mo kuno ako?
Magpungko ka, Agent Luna.
Okay, Chip. Anong kinahanglan mo, Chip?
Ginpatawag ko ikaw tungod may gusto ako nga ihambal sa imo.
Parte sa ano ina, Chip?
Parte ini sa isa ka sindikato diri sa lugar naton.
Oh. Do, may ideya na ako sina.
Oo. Nakahibalo ako nga may ideya kasi. Ini ang ginatawag nga ang Shadow Syndicate.
Ha. Husto gid man galing panagupnop ko. Shadow Syndicate? Ining nagapanglapta sang droga diri sa aton lugar?
Oo, Agent Luna. Kaga gusto ko nga tutukan mo ang ini nga bagay. Nagakauyan kita tungod sa sindikato nga ini nga hindi naton malutas-lutas ang problema diri sa aton lugar.
Gapati ako, Chip, nga may mga kapulisan nga na-involve diri.
Pwede, pero hindi kita makapasibangod sila tungod wala kita sa ginakaptan nga mga ebidensya.
Okay, Chip. Batunon ko ina. Gusto ko masulbar ang kasong ini.
Okay, Agent Luna. Okay, are.
Amo pala ini ang folder?
Are ang ilang mga detalyado nga mga impormasyon.
Salamat, Chip. Karon, humanon ko ang misyon nga ini.
Okay, okay.
Okay. Nakahibalo na bala ang tanan?
Nakahibalo na, boss.
Maabot ang epekto sa subong adlaw. Didto sa pantalan.
Aha. Sige, boss.
Paunahan na didto ang iban naton nga mga tinawo. Agod nga makapangandam kita.
Sige, boss. Pero boss daw, kainit subong sa atong sitwasyon, boss. Kainit subong.
<laughs> Pabayi ang aton sitwasyon. Kwarta. Kwarta ang aton pahulagon. Basta kwarta nang itapal mo sa tao, makontrol mo na sila.
Ayos, boss. Ayos. Ayos, boss.
Ang mga otoridad naton, nagapati ako nga madala naton sila sa kwarta.
<laughs>
<laughs> Gani, hulat kamo. Kag bantay ninyo didto ang pag-abot sang epektos.
Ayos, boss. Ayos. Ayos, boss.
Ayos, boss.
Ano ang kinahanglan mo sa akon, miss? Celia? Kilala mo ako? Kilala ko ikaw. Hindi bala. May connection ka sa... Ha? Paano mo nahibalaan? Nakahibalo ako. Kag hindi ka na magbalibad sa akon. Magkooperar ka na lang kung hindi ka luyag na madalahig ka pa sa kaso. Nahadlok ako. Hindi lahog-lahog na sindikato ang Shadow Syndicate. Hindi ka maghadlok. Protektahan ka namon. Ati, sige. Pag-upod ka sa akon. Kay dalon ko ikaw sa isa ka lugar nga kung saan mahatag ko ang insakto nga impormasyon parte sa ila. Sige, maupod ako sa imo. Maupod ako sa imo, Nanay Cecilia.
Boss Rigo, handa na ang mga tao naton sa pantalan.
<laughs> Maayo kay handa na sila. Kinahanglan, wala sa makahibalo nga maabot ang epektos ngini.
Ano oras maabot ang epektos naton?
Mga 2:00 karon sa kaagahon. Gani magpreparar kamo. Kinahanglan ihanda ang aton nga mga tinawo. <laughs> Ang aton koneksyon sa kapulisan nakahatag naman diri sa impormasyon sa akon. Wala gid nakahibalo ang kapulisan sa maabot nga droga diri sa aton.
Wala sila kahibalo nga madamo sang ang mga kapulisan nga under sa aton.
<laughs> Kwarta lang ang katapat nila. Gani, <laughs> ihanda ang aton nga mga inugbayad sa ila. Kag ihanda ang aton nga mga tinawo.
Okay, Boss Rigo. Matuman.
<laughs> Ato na siya. Sige, Benjo. Hingagawa ang tanan naton nga mga epektos. Kay kung hindi ko na ikaw mapuslan, patay kang bata ka kay Riego. <laughs>
Nakahanda na bala kamo, buddy?
Yes, buddy. Nakahanda na kami diri.
Ang iba nato ng mga upod, ato naman sa likod.
Sige, magprepara ka mo. Agod nga, madakop na nato ng Shadow Syndicate ini. Hindi lahog-lahog ini nga sindikato. Kag madamo sila sang mahalitan.
Okay, buddy. Preparado na kami. <laughs> Benjo! <laughs>
Boss?
Lantawang babae nga ina. Kagwapa. Kag nakita mo? <laughs> Kanubo sang iya nga short. Kag ang iya ginabayo pareho sang uso subong nga <laughs> nagabagay gid sa iya. Oh, katahom.
Basi may kadtuan siya, boss.
<laughs> Anong may kaduan? Sa tulok niya sa akon daw type niya ako. <laughs> Maayo gid man kon guwapo kay. <laughs> Hindi bala, Benjo?
Maayo gid, boss.
<laughs> Guwapo ako, hindi bala?
Oo, boss. Guwapo ka.
Amoy na ang gusto ko. Yang tanan ko nga mga tinawo, nagadayaw sa akon. <laughs> Anong natabo sa imo, Benjo?
Wala, boss.
Hindi ka magsiling at type mo ng babae ngay na.
Hindi ko siya type, boss.
Oh. <laughs> Type ko siya. Ba, ito naghahana siya nga magpalapit diri sa aton. Pangilayan ko. Oh. Hi, miss. <laughs> Maayo kay ikaw gid ang nagpalapit diri sa akon.
Ikaw bala si Riego?
<laughs> Uy! <laughs> Kilala mo ako, miss? Lain gid man, Benjo, kung gwapo ka no, kay kilala ka.
Hindi ka na maghulag sang malain. Tungod mga pulis kami.
Pulis? Oh,
Hindi.
Mga agent kami nga ginpadala dire, agud dakpon ka.
Ano? Agent? Oh, hindi. Oh, Benjo! Magprepara ka.
Hindi ka na magpreparar. Tungod,
Ah, gali ha? <laughs> Kung gusto mo, hangkaton ko ikaw nga mag-away anay kita.
ano? Maaway? Hindi ako.
Hindi. Buot silingon, nahadlok ka sa akon. <laughs> Benjo, nahadlok sa akon ang babae nga ini. Wala siya siguro makahibalo nga kung ano kadamo sa mga tao nila diri, mas madamo kita.
Ah, gali ha. Sige. Kay amo sinang gusto mo, nga mag-aaway kita, pasugtan ko ikaw.
<laughs> <laughs> Oh, matindog ako.
Oh, sige. Magplastar ka.
Oh! Wala sang mapahilabot sa amon dire. Amon ang away ngay ni, sang agent nga babae ngay ni.
Ayos, boss! Ayos, boss!
Ayos, boss!
Ayos, boss. Ayos, boss.
<laughs>
Kamo.
Bah, kadamo sila.
Hindi man kamo magpasilabot sa away namon ngini. Sige. Unahi.
Unahan gali ah.
Baligaw ko.
Ari ba kitay? Grabe ka. <laughs> Kababaeng tao pero kadasig magiyo. <laughs> Lain gid man gali kon agent ka no?
Wala mo sina. Nanghina ka na?
Ano nga nang hina? Wala ko natukod ang sindikato ngay ni kung mahina ako nga klase sang lalaki. Madamo na sang mga kapulisan nga natumba ko. Kag ikaw, nga isa lang ka babae, basi isa ko lang ikaw katudos. <laughs> Dapat nga away sa imo ya tampaanay day. Hindi iya kay amo sini. Kadasig siya magiyo. Mayo lang kay wala niya ako maigo. <laughs> Ari manay. Ari pagit. Grabe. Hindi maglayo ang puwersa naton. Dugi nahapo ka na. <laughs> Karon babae, magsungka ka na.
Ikaw ang magsungka tungod ikaw ang sindikato dire.
<laughs> Gali? <laughs> Hindi mo ako masarangan. Gani ikaw ang magsungka kag hambala ang mga upod mo nga mga kapulisan kag ang iban mo nga upod nga mga agent nga magpalayo na lang dire kag hindi kami pagpahilabti. <laughs>
Tapos na ang palagwaon ngini.
Hindi. May armas siya.
<laughs> Benjo, ginatayaan mo ang agent nga babae nga ini sang armas? <laughs> Sige Benjo, tapos ang palagwaon nga ini. <laughs> Kay hatagan ko ikaw sang award.
Hindi. Ginataya sang iya upod ang armas niya sa akon. Oh, sa delikado ako.
Kung gintiro mo.
Hindi. Ang iya upod ang gintiro niya. Si Riego.
Ako na. Ako na ang mamuno sa sindikato ngayon ni Riego. Ako na.
Nga ginhimo mo ini. Traitor ka.
Sa kadamo sang nahimo ko sa grupo nga ini, wala gid sang ginhatag sa akon bisan ano nga honor. Kadamo na ako sang ginsakripisyo. Ginsakripisyo ko na ang kabuhi sa pamilya ko. Pero diin, wala ka sang ginhatag sa akon. Wala mo ginangat ang kabuhi ko, Riego. Gindulot mo ang kalain kag pag-antos sa akon pamilya. Pero wala ka sang ginhimo sa kabuhi ko nga magangat. Gani, akon ang sindikato nga ini. Mapatay ka!
Ginpatay mo na si Riego? Ba?
Karon, Agent Luna.
Ay, hindi. Sa ako nakataya ang iyong armas.
Tiuna nga ikaw naman ang mangmaalam.
Ah, hindi.
Kilala ko ikaw, Agent Luna. Wala sang...
Magsungka ka na lang. Magsungka ka.
Hindi.
Buligan ko ikaw.
Subong ng panahon.
Oh,
Nag-angat na ako. Tungod ako na ang boss sa sini nga sindikato. Gani tiuna nga matapos ka man, Agent Luna.
hindi. Amo na balay ni katapusan ko.
Karon, katapusan mo na!
Ba? Hindi!
Di. Oh, may... Ay, pero sa ibabaw. Oh.
Karon, magsungka ka na. Magsungka ka na lang.
Di.
Hindi kita magsungka! Mabato kita!
Mabato kita! Mabato kita!
Bato! Bato! Buddy, kamo nang bahala sila. <laughs> Agent Luna, congratulations! Napatay ninyo si Riego, kag nadakpan si Benjo, kag ang iban nila nga mga kaupdanan. Kabay pa nga matatna na ining Shadow Syndicate. Nga amo ining isa sa mga grupo nga nagapalapta sang iligal nga droga. Amo matuod. Madamo sa mga buwas damlag sang kabataan nga naguba nila tungod sini. Gani nalipay ako nga nadakpan namon sila. Pero wala pa matapos ang mga gumuntang nga ini. Madamo pa sila sa mga grupo. Madamo pa sang grupo sa iligal nga droga. Chip.
Congratulations, Agent Luna.
Salamat, Chip.
Mission accomplished.
Salamat. Salamat man sa imo. Congrats man sa aton tanan. Salamat sa aton nga pagbinuligay. Agod nga madakpan kag mapauntat ini nga grupo. Ay, malipayon gid ako. Kay hindi na ako nila mapresyor. Ay, salamat gid sa inyo, Chip. Salamat sa imo, Agent Luna, kag sa tanan. Chip, wala pa matapos ang aton pagpakig-away. Madamo pa kita sang sumpungon ng mga ilegalista.